Naghahanda ang administrasyon ni Donald Trump ng airstrike sa ilang military facility sa Venezuela na umano'y sangkot sa pagdadala ng ipinagbabawal na gamot, ayon sa Estados Unidos. Maaaring tamaan ng mga pag-atake ang mga pantalan, paliparan, mga base militar at mga runway. Ayon ito sa mga source mula sa Pentagon. At ito marahil ang pangunahing balita ngayon sa Estados Unidos ng Amerika. Sinabi ni Trump na di umano'y wala siyang balak maglunsad ng mga pag-atake ng misil at bomba sa mga pasilidad sa Venezuela. Ngunit ang mga kilos ng Estados Unidos ay nagsasabi ng kabaligtaran. Nagpadala si Donald Trump ng labing anim na libong sundalo sa baybayin ng Venezuela. Kasama sa mga puwersa ang walo na surface combat ships, isang nuclear submarine at aviation, kabilang ang mga strategic bombers na B limampu't dalawa at mga fighter jet na F tatlumpu't lima. Ngunit ang pinakamahalaga, ipinadala sa Caribbean Sea ang aircraft carrier na Gerald Ford kasama ang limang escort ships. Sa gitna nito, ang self-proclaimed na presidente ng Venezuela na si Nikolas Maduro ay humingi na ng tulong militar mula sa Russia. Dito, masasabi nating nagpadala ang Estados Unidos ng natatanging tulong, isang military squadron sa Caribbean Sea. Nag-aalinlangan ang mga eksperto kung eksklusibo nga ba ito para sa laban sa droga, gaya ng sinasabi sa Washington. Sa sitwasyong ito, lalo nang natakot ang Venezuela sa posibleng paglusob ng mga Amerikano sa kanilang lupa. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay Nobyembre dalawa, pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa video description kung saan agad naming inilalathala ang mga natatanggap naming balita. Kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Nakasulat doon na suportahan ang channel ni Alexei Pechii. Piliin ang format na komportable para sa inyo. Salamat sa anumang suporta mula sa inyo. Ilang Amerikanong media ang nagsulat na ayon sa source sa Pentagon, kinokonsidera ng administrasyon ni Donald Trump ang posibilidad ng airstrikes sa ilang military pasilidad sa Venezuela na umano'y sangkot sa pagdadala ng droga ayon sa Estados Unidos. Maaaring tamaan ng mga pag-atake ang mga pantalan, paliparan, mga base militar at mga runway na, ayon sa Washington, ay ginagamit para sa pagpupuslit ng droga. Ayon sa mga kinatawan ng administrasyon ng Pangulo, ang potensyal na operasyong panghimpapawid ay itutuon sa mga infrastruktura na nag-uugnay sa mga drug lord at sa mga autoridad ng Venezuela. Kung paikliin, pinaghihinalaan ng mga Amerikano na, sa totoo lang, ang hukbong sandatahan at mga drug cartel sa Venezuela ay naging iisa na at ginagamit na mismo ng mga drug cartel ang infrastruktura ng Estado. Nauna nang nagsagawa ang puwersang Amerikano ng operasyong pandagat laban sa mga barkong pinaghihinalaang may droga sa Caribe at Karagatang Pasipiko.
Binibigyang diin ng Washington na ang rehimen ni Nicolas Maduro ay halos ginawang isang bansa ng droga ang kanilang bansa. Tinawag ni kalihim ng Estados Unidos na si Marco Rubio ang operasyon laban sa mga narkoterorista at inihalintulad ang Venezuela sa Al-Qaeda ng kanlurang hemispero. Pinalalakas na ng Estados Unidos ang kanilang presensyang militar sa rehiyon. Particular, isang aircraft carrier na may kasamang mga destroyer na armado ng mga Tomahawk cruise missile, pati na rin mga eroplano ng Fighter Attack, labing walo Super Hornet at A A labing walo Growler ang ipinadala sa karagatang Caribbean. Bukod dito, nagsagawa ang mga B limampu't dalawa at B isa bomber ng reconnaissance flight kamakailan sa baybayin ng Venezuela para subaybayan ang kilos ng hukbong sandatahan ng bansa. Ayon sa impormasyon mula sa mga opisyal ng Amerika, inaprubahan din ni Trump ang pagsasagawa ng mga lihim na operasyon ng C I A sa Venezuela. Tumanggi si Trump na sagutin ang tanong kung kabilang sa planong ito ang pisikal na pag-aalis kay Nicolas Maduro at nagbigay lamang ng komento na ang Venezuela ay nakararanas ng presyon. Sa parehong panahon, binigyang diin ni Nicolas Maduro na may limang libong Russian Igla S Man-Portable Air Defense Systems at ilang S three hundred system ang hukbong sandatahan ng kanyang bansa para protektahan ang mahahalagang pasilidad. Noong nakaraang linggo, dumating sa Venezuela ang eroplano na ayon sa United States, konektado sa militar ng Russia na posibleng magpahiwatig ng suporta ng Moscow kung magkaroon ng tunggalian. Ang mga panloob na dokumento ng pamahalaan ng Amerika na nakuha ng Washington Post ay nagpapakita na ang Pangulo ng Venezuela na si Nicolas Maduro ay totoong humiling sa Moscow ng hindi bababa sa labing apat na surface-to-air missile system. Pagkukumpuni at pagpapanumbalik ng ilang Su thirty na fighter jet, major overhaul ng walo makina, pagkukumpuni ng lima radar at logistical na suporta. Kasabay nito, ayon sa Washington Post, nagpadala si Maduro ng kahilingan ng tulong sa China at Iran para sa pagpapalawak ng ugnayang militar, pagsuplay ng mga kagamitan sa pagtuklas, Global Positioning System jammer at mga drone na may malayuang abot. Di pa malinaw ang tugon ng Tehran at Beijing, pero humiling si Maduro ng parehong Shahed sa Iran. Dagdag pa rito, ayon sa mga source ng Washington Post, nagpadala si Donald Trump ng puwersang militar na binubuo ng labing-anim na libong katao na tinatawag na Shahed sa baybayin ng Venezuela. Ayon sa impormasyon ng publikasyon, kabilang sa mga puwersa ang walo surface combat ships, isang nuclear submarine, at aviation na kinabibilangan ng strategic bomber na B limampu't dalawa at mga fighter jet na F tatlumpu't lima. Pero ang pinakamahalaga at pinakakapansin-pansin ay inihayag ng Estados Unidos ang pag-deploy ng strike group na pinamumunuan ni Gerald Ford noong Oktubre dalawampu't apat pa lang. Simula noon, tumungo na ang grupo sa baybayin ng Venezuela.
Sinabi ng White House na layunin nitong palakasin ang operasyon kontra drug trafficking sa rehiyon. At sa puntong ito, parang nagmumukhang iba ang tunay na layunin ni Trump. Bakit nga ba? Ang Amerikanong aircraft carrier na si Gerald Ford na nagkakahalaga ng labintatlong bilyong dolyar sa paggawa, ang pinakamahal na barkong pandigma sa buong mundo sa kasalukuyan. Ang higanting ito na may haba na mahigit tatlong daan at tatlumpung metro ay sinasamahan pa ng mga anim na barkong pandigma. At ang buong grupong ito ay tumungo papunta sa dagat ng Caribe. Ang aircraft carrier, inuulit ko, na may dos dosenang eroplanong pandigma at helicopter, ay dapat suportahan ang Ford, hukbong dagat, at mga unit na nakadeploy sa rehiyon. Uulitin ko, sa loob ng malaking aircraft carrier na ito ay may mga fighter jet at sasakyang panghimpapawid para sa mga airstrike sa Venezuela. Ayon sa pahayag ng Washington, ang kalaban dito ay ang mga internasyonal na drug cartel na gumagamit ng mabilisang bangka para magdala ng produkto sa Estados Unidos. Kamakailan, tinawag pa ni Trump ang mga ito bilang Islamic State ng Kanlurang Hemisfero. Tandaan, kahit sa Estados Unidos, marami ang hindi sang-ayon sa mga ginagawa ni Donald Trump, ngunit hirap pigilan ng Kongreso ang kanyang mga kilos. Hinarang ng mga Republikano sa Senado ang panukalang batas ng mga Demokratiko na layong bigyan ng papel ang lehislatura sa pagdedesisyon sa mga pag-atake laban sa mga kartel ng droga. Pero dito, malinaw na ang armada sa timog ng dagat Caribbean ay hindi lang nakatutok laban sa mga smuggler. Dahil dito, tumataas ang tensyon sa rehiyon. Ano nga ba ang plano ni Donald Trump? Siyempre, ang pangunahing pansin ay nakatuon sa mayamang langis na Venezuela. Matagal nang binabatikos ng Washington si Presidente Nikolas Maduro ng Venezuela at hindi kinikilala ang kanyang muling pagkahalal dahil sa umano'y pandaraya sa eleksyon noong Enero. Noong Agosto, itinaas ni Trump sa limampung milyon ang gantimpala para sa pagkakahuli kay Nikolas Maduro, na mas doble pa kaysa noon kay Osama bin Laden. Ayon sa mga autoridad ng Estados Unidos, pinamumunuan ni Maduro ang isang narkokartel kung saan sinasabing sangkot din ang ilang unit ng sandatahang lakas ng Venezuela. Ibig sabihin, sa aktwal, ang hukbo, ang pamahalaan at ang mga narkokartel sa Venezuela ay naging iisa na lamang. Dapat nating kilalanin na paulit-ulit pinalitan ng Estados Unidos ang pamahalaan sa mga bansa sa Latin America noong ikadalawampu siglo huli sa Panama noong isang libo siyam na raan walumput siyam.
Noong kalagitnaan ng Oktubre ngayong taon, inaprubahan ni Trump ang pagsasagawa ng lihim na operasyon ng C I A sa Venezuela. Ilang barko ng hukbong dagat ng Estados Unidos ang kasalukuyang nagsasagawa ng pagsasanay malapit sa baybayin ng Astana, isang kakaibang bansa na tinatawag na Trinidad at Tobago. Malapit talaga ito sa hangganan ng Venezuela. Halos dikit na sila doon. Sabi ng Venezuela, ano raw ba itong mga pinagsamang ehersisyong militar ng Trinidad at Tobago at Estados Unidos? Nakakatawa raw tingnan, pero ganun pa rin. Kaya maaaring ipalagay na ang administrasyon ni Trump ay nagtatayo ng ganitong pagpapakita ng lakas militar hindi lang sa dahilan ng pakikibaka kontra droga, kundi pati na rin sa mga pampulitikang dahilan. Malinaw na ang nangyayari ay lumalampas na sa tinatawag na digmaan laban sa mga drug cartel. Pero dito, tiyak hindi nila pinapadala ang malaking aircraft carrier. Sa pinakamababa, sabihin na lang nating side effect. Posibleng umasa si Trump sa pagpapatalsik kay Nikolas Maduro. At dito mahalaga na ang pinakamalaking papel, walang duda, ay ginagampanan ng mga likas na yaman. Maging ito man ay fossil fuel o iba pang hilaw na materyales na kailangan para sa patuloy na pagpapaigting ng teknolohikal na kompetisyon, lalo na kung titingnan ang China. Bukod sa langis, ang Venezuela ay mayaman din sa mga reserba ng ginto, bakal, bauxite, mineral, niobium at tantalum at iba pa. Noong Oktubre, tinanggihan ni Trump ang alok ni Maduro para sa pribilehiyadong akses sa mineral ng Venezuela. Sabi niya, dapat noon pa nag-isip, ngayon iba na ang mga paraan ng pag-access. Inakusahan ni Nikolas Maduro ang Estados Unidos ng mapanirang probokasyon laban sa Venezuela at banta sa kapayapaan sa Caribbean. At inilalagay niya ang sarili bilang tagapangalaga ng kapayapaan. Kasabay nito, binanggit din ni Maduro na ang hukbong sandatahan ng Venezuela ay may hindi bababa sa limang libong na short-range na mga missile at iniutos din niya ang pagsasagawa ng mga pagsasanay para labanan ang posibleng pananakop sa baybayin ng bansa. Huwag kalimutan, may kandidata na si Donald Trump para sa presidente ng Venezuela. Ang tinutukoy ay ang lider ng oposisyon na si Maria Corina Machado, na ngayong taon ay tumanggap ng Nobel Peace Prize at nagpahayag na nais niyang ialay ang kanyang parangal sa mamamayang Venezuelan, pati na rin kay Donald Trump. May makapangyarihang taga-suporta si Machado sa United States Administration, lalo na si Secretary of State Marco Rubio, kaya mas nagiging makatotohanan ang pagpapatalsik kay Maduro. At higit sa lahat, sa kampo ni Donald Trump ay may suporta para sa konsepto ng panlabas na patakaran na itinuturing na bagong bersyon ng Monroe Doctrine mula pa noong isang libo walong daan at Tatlo. Tinatawag na nila itong Doktrina Donroe ngayon. Parang doktrina ni Donald Trump, pero doktrina talaga ito ni James Monroe. Si James Monroe ang ikalima. Ipinahayag noon ng Pangulo ng Estados Unidos sa mga kolonyal na kapangyarihan ng Europa ang hehemonistikong pag-aangkin ng Washington sa kanlurang hemispero, partikular sa buong kontinente ng Amerika, Karagatang Caribbean at Greenland. At nitong taon lang, sa totoo lang, ay nabantaan na ng verbal na banta ng aneksyon na sinabi ni Donald Trump. Sa unti-unting nagiging multipolar na mundo, may ilang taga-suporta ni Donald Trump na itinuturing ang bagong Doktrina Monroe bilang isang kasalukuyang panlabas na konsepto sa politika ng Estados Unidos. Sinasabi nila na ang mga Amerikano ay kukuha lamang ng hegemonya sa kanlurang hemispero at ito ay ganap na kanilang saklaw ng responsibilidad. Dito ko ilalagay ang tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.